Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang nagbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Kumusta na mga kapatid? Uh, nais po nating pasalamatan, siyempre, ang lahat po ng ating mga partner sa ministry na tinitiyak na ang ating programa ay mapapakinggan uh, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas gamit po ang iba't ibang uh, mga radio stations at uh, siyempre, nandyan po ang mga online platforms na inyong pwedeng masubaybayan gamit po ang uh, mga Facebook accounts at maging yung ating F E B C app. At uh, salamat po sa Panginoon sa mga ministry partners na tinitiyak na tayo po ay inyong mapapakinggan. At uh, tayo po ay nagpapasalamat din sa lahat ng mga listeners natin na kasama po natin ngayon, nakikinig mula po dyan sa United Evangelical Church of San Pablo. Pagbati rin po sa lahat ng mga taga-subaybay uh, na nakikinig mula po sa Correctional Institute for Women. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. Sa atin hong uh, pagtatalakay sa pagkakataong ito, pag-uusapan po natin ang isang napakahalagang tema. Ano po? Ito po yung tinatawag nating favoritism or partiality. Napaka-importanteng bagay po nito na pag-usapan dahil sa iba't ibang bahagi ng Biblia, tinalakay po ito at uh, sinasabi sa atin na una, ito po'y hindi nararapat sa isang mananampalataya. Pangalawa, na isa po ito sa pinagmumulan ng marami sa ating mga problema. Kung inyo pong mamarapating tingnan sa Proverbs chapter one, verse three. Ang Proverbs po, by the way, no, para po sa mga hindi pa masyadong nakakabasa nito, ito po ay sinulat ni Solomon at uh, dito po ay binibigyan tayo ng wisdom. Very practical po itong uh, Proverbs. In fact, may mga kaibigan po tayo na ang kanilang uh, ginagawa sa kanilang Bible reading ay uh, one, one chapter a day. Kasi po, uh, sakto ito sa isang buwan. So, babasahin nila, aside from the regular Bible reading po nila, is one chapter of Proverbs a day. At uh, yan po ay nagbibigay ng wisdom, ng guidance, uh, instructions on how to live life. At isa po sa mapapansin natin dito, if you go to uh, chapter one, verse two and three. Ito po ang sinasabi. Uh, to, their purpose is to teach people wisdom and discipline, to help them understand the insights of the wise. Now, verse three, pakinggan niyo po ito. Their purpose is to teach people to live disciplined and successful lives, to help them do what is right, just, and fair. Now, napakaganda po dahil sa ilang mga pagkakataon sa Book of Proverbs ay tinatalakay po ang success o tagumpay. Ngayon, ang mahalaga nating maunawaan dito, sa mga pagkakataon po na naiisip natin ang success, eh ang madalas nating naiisip, yung success sa mata po ng mundo. Di ho ba? Ngayon, ang napakaganda rito kung paanong naiugnay yung pong tagumpay or success with what is right, just, and fair. Kung ano po yung tama, uh, matuwid at patas. Uh, importante ho yun eh, kasi mapapansin nyo, kadalasan itong mga bagay na ito, yung uh, right, just, and fair, yan po yung ating naisasakripisyo to obtain success. Totoo yan. Kadalasan po ay naisasakripisyo kung ano yung tama, gumagawa ng mga bagay na illegal, di ho ba? Mga bagay na makapanglalamang sa kapwa, makasasakit sa kapwa, mga irregularities, at uh, kadalasan po eh, sasabihin na ito ang paraan para magtagumpay. Eh, nakakalungkot po dahil sinakripisyo natin ang sinasabi ng Panginoong mahalaga alang-alang sa mga tinuturing ng mundo na mahalaga. So, nakakamta natin yung worldly concept ng success but at the expense of what God considers as important. Kagaya po nitong tatlong bagay na ito, right, just, and fair. Now, madalas po sa mga problema natin sa mundo, ito yung pinagmumulan. May mga pagkakataon po na gagawin natin ang mali, so obviously may mga consequences po yan, kagaya ng ating uh, inaral sa ilang mga episodes uh, about suffering, na may mga times po na para bang, sabi nga sa Proverbs uh, fourteen verse twelve, there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. May mga bagay na parang tama, pero bandang huli po ay nagdadala sa kapahamakan. So, ang sinasabi sa atin dito po sa uh, passage na ito, hindi ho pwede na maituring mo ang isang bagay na tunay na tagumpay at mula sa Panginoon if you sacrifice what is right, just, and fair. Now, interestingly, ito pong tatlong bagay na ito na sinasabing mahalaga to help them do what is right, just, and fair, ito po yung ating talagang naba-violate in, in order to attain worldly success. Kaya makakakita ka ng mga tao na matagumpay sa mata ng mundo, pero kadalasan po may violation sa either isa o sa lahat ng tatlong ito. What is right, just, and fair. Di ho ba? Eh, yun lamang pong tama. Eh, kadalasan po maraming mga pasikot-sikot na ginagawa, uh, gina-justify po ang paggawa ng hindi tama. May mga pagkakataon po yung maliwanag na mali at hindi marapat ay uh, uh, ginagawa at uh, sometimes ay gina-justify natin na eh, ginagawa ng lahat o ito po ang kasanayan. In fact, naalala ko po, uh, meron pong isang author na nagsabi na ang problema daw po natin ngayon, uh, sa halip na kilalanin natin ang ating pagkakamali, ang gusto natin maalis yung guilt. Okay? Gusto nating alisin yung guilt. Kaya ano pong nangyayari ngayon? Sa halip na magrepent sa kasalanan, sa ginawang mali, ang gusto nating alisin yung masamang pakiramdam pag gumagawa ng mali. So yung guilt. So ang sabi niya, kaya mapapansin mo ang tao, ang tendency pag merong ginawang masama o ginagawang masama or gagawin pa lang na masama, ang kadalasang uh, ginagawa po o bukang bibig, eh si ano nga eh, ayan. Di ho ba nagtuturo yung naghahanap ng iba na mas masahol yung ginagawa, na para bang ang nangyayari, uh, nadja-justify mo ang kasamaan ng iyong gawa dahil nagtuturo ka sa iba na marahil po ay uh, sa iyong tingin mas matindi ang ginawa. So in other words, yung kamalian ng iba ay ginagamit mo bilang dahilan para i-justify yung kamalian na, na ginagawa mo. So yung nakita mong masama sa iba, ginagamit mong lisensya, yan, para gumawa ng mali. Kaya nga ang, ang tono, ang pagsasabi, eh, uh, eh sila nga, yan. O kaya, eh bakit si ano, o, di ba? Every time ho na ginagamit niyo yung mga salitang yan, napakadelikado kasi ang ibig sabihin po niyan ay nagsisimula na ho tayong uh, uh, mag-alis ng guilt, pero nananatili tayo sa pagkakasala. Kasi ang gusto nating alisin yung, yung guilty feelings eh. Kaya naghahanap tayo ng uh, dahilan para i-justify yung kamalian sa halip na kilalanin yung pagkakamali. Kaya paalala sa atin to eh. Di ho ba? Ano yung mga hinahangad natin na gusto nating makamtan, pero in the process, nasa sacrifice po natin yung right, just, and fair. Tingnan niyo po ang mga problema sa uh, mga pamilya. Usually po may kinalaman sa tatlong bagay na ito. In fact, uh, just recently, meron po akong uh, lesson na ginawa, no, about uh, inheritance. At alam niyo po, ang mga pamana, di ho ba, eh yan ho'y binibigay ng mga magulang na nagtiis na hindi yan perahin at gastusin para sa kanilang sarili. Dahil kung tutuusin, kung ang sarili lang nila iniisip nila, eh palagay ko ho eh ginastos na nila yan at ginamit sa kanilang mga gusto. Kaya lang po, naisip nila yung next generation. So gusto nilang ipasa yan. Uh, to some extent, syempre nandyan po yung uh, rason na gusto mong magkaroon ng advantage o kaya kung ikaw ay nahirapan bilang magulang, ayaw mo na yung next generation ay maghirap din o kaya naman ay ayaw mong maranasan yung mga bagay na hindi ka nais-nais na iyong naranasan dahil marahil sa kakapusan. Kaya lang, ang problema ito, pagka po pumasok yung uh, itong tinatawag nating unfairness, di ho ba? O kaya perceived unfairness. Ibig sabihin eh, minsan po nabiyayaan ka na, pero dahil naghahangad ka pa, ang uh, nagiging resulta po nag-aaway-away eh, no? Uh, sa totoo lang, isa pong napakalaking issue nan, it divides family. I remember meron po akong isang kausap na barangay tanod na siya po ay nag-intervene sa isang kaso, no? Yung kaso po ay kaso ng uh, land grabbing. Uh, ngayon, uh, sabi niya, alam mo sir, dito sa probinsya talagang ano eh, uh, talamak dito yung mga pamilyang nag-away-away na, demandahan sila, sila-sila mismo nagkakasuhan, nag-aaway, dating magkakasundo, ngayon hindi na. At ang sabi niya, ang rason po ay dahil uh, nag-aagawan sa mga properties. Sabi, sabi nga niya, eh, kami ho, walang ganon. Sabi ko, eh mabuti naman, ano bang sikreto? At ang sagot sa akin eh, wala ho kasi kaming namana. So, akalain mo, no? Walang namana. So, ang, uh, ang kanyang uh, sinabi, eh wala kaming gulo sa pamilya. Para bang iisipin mo, sino bang magulang ang gustong magpamana ng kaguluhan? Di ho ba? Gugustuhin mo bang magpamana ng kaguluhan sa next generation? Eh kung alam lang ng mga magulang na itong ipapamana nila eh magdudulot po ng kaguluhan, eh palagay ko ho, mas minarapat nilang wag na lang ipamana eh. Di ho ba? Ngayon, ang problema kasi kadalasan, itong issue ng fairness. Yan po yun.
Kaya yung iba na walang paghahatian, kadalasan walang away, kasi wala namang issue ng uh, treated unfairly, di ho ba? Kaya kung papansinin niyo, talagang ito po ang mga problema ng tao. We want to be successful, but usually to attain earthly success, worldly success, we sacrifice what is right, just, and fair. Ang napakaganda po dito sa Proverbs, pinapaliwanag niya sa atin, ang tunay na tagumpay ay merong pagsasaalang-alang sa tatlong bagay na ito. Kasi yung worldly success nakasentro sa kung ano yung makakamtan mo eh. Dito naman nakasentro kung ano yung mga values na dapat mong panghawakan. Ngayon, maaaring hindi ka kasing yaman ng iba, hindi ka kasing tanyag ng iba, hindi ka kasing uh, sabihin na nating makapangyarihan kagaya ng iba, but uh, if you live according to these principles to choose what is right, just, and fair, ang buhay mo po magkakaroon ng kaayusan. You will have good relationships. You will have a good and lasting legacy. Opo. At kung ikaw naman ay sumagana, hindi ka nag-iisip na itong kasaganaan mo ay nakamtan mo dahil sa panglalamang sa iba, uh, pagbabaluktot ng batas, o kaya naman ay, uh, yun nga, uh, sinacrifice mo kung ano yung patas kasi hindi ka lulubayan ng gulo pag sinacrifice mo yung ta- tatlong bagay na yan, right, just, and fair. Kaya kung mapapansin mo sa Bible, talking about partiality, yan po ay isang uh, malaking problema sa kadahilanan po na hindi yan ang nais ng Panginoon. In fact, sinasabi nga ng Panginoon, di ba? The greatest commandment is to love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength, and to love others as you love yourself. To love others as you love yourself. In other words, uh, hindi mo nanaisin na lamangan yung kapwa kung mahal mo siya kagaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Hindi mo iisipin kung paanong makukuha ang sa kanya, kung paano siya dadayain, kung paano siya malalamangan, sapagkat ang iniisip mo ay, kung mahal ko siya kagaya ng pagmamahal ko sa aking sarili, gusto ko rin ang mainam para sa kanya. Eh yun na nga eh, ang problema po kasi, minsan kahit Kristiyano na tayo, ang, ang pangarap natin ay worldly. Ibig sabihin po, para bang naging Kristiyano lang, pero the way we look at success, eh hindi pa rin na-transform. And the way we attain success, hindi pa rin na-transform. Kaya bandang huli, para bang, uh, para bang ang tingin ng marami to attain success, eh kinakailangang i-violate mo lahat ng mga prinsipyo ng pagiging Kristiyano.
Yun po nangyayari, na para bang kailangan mong talikuran ang pagiging uh, matinong Kristiyano para makamtan mo yung success. Kapatid, kung yung tagumpay na inaasam mo will sacrifice what is right, just, and fair, then that success does not align with God's will. Hindi yan ang tagumpay sa harapan, sa mata, sa paningin ng ating Panginoon. Have nothing to do with that. Kasi yan po'y magdadala sa iyo ng kapahamakan. In fact, if you go to uh, the New Testament, makikita po nating paalala ito eh sa uh, First Timothy, di ho ba? Merong warning dito tungkol sa kayamanan eh. Ang sabi po sa verse nine and verse ten, no, chapter six, verse nine and ten uh, ng First Timothy, but people who long to be rich fall into temptation and are trapped by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction. For the love of money is the root of all kinds of evil, and some people craving money have wandered from the true faith and pierced themselves with many sorrows. Ang bigat, ano? Uh, sinasabi niya sa atin dito, marami hong naghahangad ng kayamanan. Hindi niya sinasabing masama ang kayamanan, pero marami pong naghahangad ng kayamanan. So halo-halo po ito. Nandito po yung mayaman na pero naghahangad pa. Nandito po yung walang pera pero naghahangad. Ang bottom line dito is not the amount of riches that you have. Ang nandito po is yung desire to have more. Yan po ang problem. So they are trapped by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction. Kaya mapapansin mo, pag ang problema mo talaga, greed, wala namang katapusan yun eh. Ibig sabihin, pag nakamtan mo na yung sapat na, kulang pa rin eh. Wala ngang konsepto ng sapat ang taong uh, sakim o yung ganid. Bakit? Kasi para sa kanya, more, more, and more. Kaya minsan ho, more at the expense of your family, more at the expense of your relationships, more at the expense of your relationship with God, more at the expense of Christian values. Imagine mo, no? Bakit po? Kasi nga ang nagiging problema po, palaging kulang. Kaya minsan, binibiyayaan ka na ng Panginoon, hindi ka pa natutuwa. Kasi kulang sa tingin mo eh. Naalala kong isang illustration, ano? Halimbawa po, kayo ay binigyan ng tatlong libong piso. Tatlong libong piso ng isang taong hindi nyo kilala. Ano hong pakiramdam?
Ay siguro po ang sasabihin nyo, ang bait naman ng taong yon, hindi ko kilala, binigyan ako ng tatlong libong piso. Tapos nabalitaan nyo, yung kapitbahay nyo, ang binigay sa kanya, six thousand doble. O ano ngayon ang sasabihin nyo? O di ba? Nung una ho, ang bait niya. Ngayon naman, eh bakit ganon? Unfair siya. Bakit sa kanila eh doble, sa amin eh kalahati lang? So, napansin mo, by making that comparison, para bang biglang yung nagpapasalamat doon sa tatlong libo na hindi mo naman deserve, binigay sa'yo, biglang nawala at napalitan po ng ano, sama ng loob, dahil iniisip mo, bakit sa kanila ganoon? Eh, ganyan ang tao eh. Tingnan niyo pong lipunan. Ang dami nating pagpapala, pero lagi tayong sana all sa iba. Lagi tayong nakatanaw sa iba. Lagi natin gusto makipagtagisan, di ho ba? Makipagpagalingan, higitan yung iba, tularan yung iba. So bandang huli, ito nga eh. Ang, ang masakit dito yung sinasabing ito eh, no? They are trapped by many foolish and harmful desires. Yung mga pagnanasa na hindi na tama, nakasisira, nakagugulo ng buhay, ayan na. Ngayon, alam niyo po, napakaganda nung sinabi sa uh, Proverbs chapter thirty, verse seven to nine. Lagi niyo pong naririnig to, binabanggit ko. Kasi, alam niyo, nakakatuwa itong, uh, itong uh, Proverbs na ito dahil meron siyang sinasabi about um, money, no? About uh, capacity. Ang sabi rito, O God, I beg two favors from you. Let me hel- have them before I die. First, help me never to tell a lie. Second, give me neither poverty nor riches. Give me just enough to satisfy my needs. For if I grow rich, I may deny you and say, Who is the Lord? If I am too poor, I may steal and thus insult God's holy name. So ano pong ibig sabihin ng passage na ito? Ang sinasabi po rito, wag mo kong payamanin, wag mo kong pahirapin. <laughs> Okay? Naintindihan niyo ho yung panalangin na yon o kahilingan na yon? Sabi niya, I beg two favors from you. Panginoon, ako'y nagmamakaawa sa inyo. Iba yung tono, no? Wag mo kong payamanin, wag mo kong pahirapin. Yun hong nagmamakaawa para wag pahirapin, para bang napakasimple at madaling intindihin. Pero yung nagmamakaawa para wag payamanin, para bang napapa, uy, teka lang, ano yun? Bakit ganon? Ito ho kasi sabi niya, yung dalawang extreme, prosperity and poverty, pwede hong maging threat sa ating capacity. Ngayon, ang sabi niya, give me just enough to satisfy my needs. So we ask the question, ano ba yung enough? Sa totoo lang po, yung enough dito, hindi naman yung kung, kung ano at ilan ang meron. It refers to capacity.
Pag hindi mo kayang i-handle yung poverty, sabi niya, kung ako'y matututo lang gumawa ng illegal at masama dahil sa kahirapan, huwag niyo po akong paghirapin. Capacity. Hindi ko kakayanin, Lord. Or, kung hindi ko kakayanin ang kayamanan dahil makakalimutan kita pag ako'y sumagana, huwag mo ring ibigay sa akin. Wow! Kakaiba, no? Huwag mo kong payamanin, huwag mo kong pahirapin. Bakit? Kasi alam niya yung kapasidad niya. Alam niya na kahit po ang pagpapala ay pwedeng maglayo sa kanya sa Diyos kung hindi niya kayang i-handle. So anong ibig sabihin? Ito ang isang tao na handang tanggapin yung ayon lang sa kanyang kakayahan. Kung ito ang makapag-iingat sa kanya na huwag makalimutan ng Panginoon. Kasi nga, yan po eh. Yan ang nagiging temptation to violate what is right, just, and fair. At yan pong uh, violation ng what is right, just, and fair, yan po ang magdudulot sa atin ng napakaraming sama ng loob, napakaraming kaguluhan sa buhay, napakaraming mga problema. Kaya napakahalaga maintindihan natin mga kapatid, bilang tao, ang tendency po natin is uh, to go against what is right, just, and fair. Pero sinasabi ng Bible, if you want true success, yung tunay na tagumpay, ang sabi po ng Bible sa atin, piliin mo what is right, just, and fair. So sana po ang ating pag-aaral ngayon ay naging pagpapala sa bawat isa sa inyo. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.